Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung bagong labas na balita na trade proposal patungkol kay Jerami Grant. Ang Los Angeles Lakers ay papasok sa season kasama ang parehong koponan na mayroon sila noong nakaraang taon. Isang roster na na-knockout sa unang round ng Western Conference Playoffs. Sa labas ng mga karagdagan nina Dalton Kinecht at Bronny James sa draft ng NBA, ang Lakers ay hindi gumawa ng anumang kapansin-pansing mga karagdagan. Gayunpaman, may pagkakataong gawin ito bago magsimula ang season sa Oktubre, may oras pa ang Lakers para makipag-trade o pumirma ng mga libreng ahente. Si Grant Hughes ng Bleacher Report ay nagmungkahi ng deal para kay Jerami Grant ng Portland Trail Blazers. Ang deal ay magpapakilos kay Kinecht at higit pa. Ayon kay Hughes, ang Lakers ay matatanggap si Jerami Grant at ang Trail Blazers ay matatanggap si Dalton Kinecht, Rui Hachimura, Gabe Vincent, 2029 first round pick. Ang hakbang na ito ay nagdaragdag ng isa pang high-end na starter sa unang unit ng Lakers dahil ang Grant ay kumakatawan sa isang malaking pag-upgrade sa Hachimura, ang kasalukuyang inaasahang starter sa 3, isinulat ni Hughes sa isang kwento noong Setyembre 4 sa 5 Trades to Shake Up mga panimulang lineup ng NBA. Ang Grant ay isang mas mahusay na tagapagtanggol, nag-average ng higit sa 20.0 puntos bawat laro sa tatlo sa nakaraang 4 na taon at magbibigay ng kinakailangang espasyo. Si Hachimura ay nakakuha ng pinakamahusay na karera na 42.2% mula sa malalim noong nakaraang taon, ngunit hindi siya naging isang mataas na dami ng gunner, isinulat ni Hughes. Ang Grant ay higit sa 40.0% na marka sa tatlo noong 2022-2023 at 2023-2024. Higit sa lahat, nag-average siya ng hindi bababa sa 7.4 na tatlong puntos na pagtatangka sa bawat 100 pag-aari mula noong 2020-2021. Si Hachimura ay nasa 4.7 para sa kanyang karera. Gusto ng Blazers ang mga first-round pick ng Lakers noong 2029 at 2031 sa isang trade para kay Grant, ayon kay Sean Highkin ng The Rose Garden Report. Gayunpaman, iniulat ni Anthony Irwin ng Lakers Daily na hindi gusto ng Lakers na matugunan ang hinihinging presyo para sa Grant. Ang Portland, ayon sa mga malapit sa sitwasyon, ay humihingi ng dalawang first-round pick para kay Grant, isinulat ni Irwin noong Hulyo 3, kung bakit ang Lakers at iba pang mga koponan ay hindi nais na maabot ang presyo na iyon. Bagamat ang panukalang pangkalakal ni Hughes ay hindi gumagalaw ng dalawang first-round pick, ipapadala ng Lakers si Kinecht, na kanilang na-draft sa unang round ng 2024 NBA Draft. Sa pagpasok ng Lakers sa 2024-2025 season, nilinaw ng performance ni LeBron James noong Olympics na sapat pa rin ang kanyang magagawa para tulungan ang isang koponan na manalo ng kampeonato. Si Anthony Davis, Na nanatiling malusog sa halos buong taon noong nakaraang season, ay nagkaroon din ng kahanga-hangang Olympic run. Sa dalawang superstar sa roster, maaaring kulang ang Lakers ng isang manlalaro tulad ni Grant bilang kanilang ikatlong opsyon sa likod nina James at Anthony Davis. At dagdag pa ni Hughes, baka maunahan naman sila ng Golden State Warriors dahil di umano ay nag-offer din ito sa Portland Trail Blazers. Handa ibigay ng Golden State Warriors ang mga potential superstar kagaya ni Kuminga at Podziemski at mga first round pick nito. Kaya in-offer ng Lakers itong si Dalton Kinecht. Alam naman natin na favorite ni LeBron ito at isa to sa mga hinihintay niya. Kung kayo po ang tatanungin, tama po ba na ibigay ng Lakers si Dalton Kinecht para makuha lang si Jerami Grant? At isama na rin natin sa balitang ito isa pang player nasa negosasyon ngayon, yung dating kakampi ni LeBron at kaibigan niya na si Cedi Osman ng San Antonio Spurs. Alam naman natin na free agent na nga din ito at hindi pa nga ito nakakahanap ng kupunan at wala pang nagkaroon ng interest sa kanya. Kaya Lakers nga lang malaking pag-asa nito. At sa bagong inilabas ng NBA analyst na si Michael Scotto ay nasa malalim na nga daw ang pag-uusap ng kampo nito. At ang front office ng Lakers, ilang oras o araw daw, ay lalabas na nga daw yung resulta ng pinag-usapan nila ng Lakers. Kaya maaring mag-fail o magiging successful ang pag-uusap nila kung magkakasundo sila sa offer or deal ng bawat isa.